Morning sa inyo mga katulongges. Easter Sunday nga pala ngayon.
Ito mga to.
Gisingin natin sila Master, may lakad kami.
Gising na. B. Alas sais na. Te. Alas sais na. Tara, para makadaan pa tayo doon. Bilisan nyo dyan. Almusal muna.
Si Master ayaw pa rin bumangon. Eh, hawak ko yung toothbrush oh. Tara na! Titimpla na si Master ng kape natin. Yan, para makapag-almusal tayo pag umalis. Si Master oh, tulala pa oh. Tulog pa ata oh. Mm. Yan, aalis na kami. Salamat Tito. Susunod ulit, babalik kami dyan. Bibisita kami ulit sa inyo. Yung destination nga pala namin, pupunta kaming Lucban. Magsisimba kami sa Kamay ni Jesus. Yung nasa unahan, si Kuya at saka si Ate yan. Yan yung kasama natin. Ito, nakarating na kami dito sa Kamay ni Jesus. Bilis ang biyahe. <laughs> Joke lang. Daming tao sobra. Ayan, traffic. Dami palang nagsisimba. Pagkabuhay kasi ni Jesus kaya marami nagsisimba. Naghahanap kami ng parking ni Utol kasi ang daming tao. Parang wala kami mapaparkingan dito. Ito na nga, nakahanap na kami ng parking. Ayan, papasok na kami sa Kamay ni Jesus. Sisimba kami. Haba ng pila.
In one hundred meters, you will arrive at your destination.
Sa Kamay ni Ako, bungad pa lang, apakarami ng tao. Mukhang mahirapan kami umakyat. Yan, tamang selfie muna kami nila kuya, ate, tsaka si Master. Yan, daming tao. Grabe, tapos naulan pa. Mahirap umakyat. Mamabasa kami, wala pa naman kaming dalang payong. Tsaka si Master, bawal mabasa. Kaya, ayan, tinan mo si Master, nalungkot. Di kasi kami makakaakyat. Nag-selfie na lang tuloy kami. Si Master, punta kami dito. Let's go.
Sad. Hindi makapag-penitensya.
Kaya nga, di kami makaakyat. Ang lakas ng ulan. Tara, nasa tabi. Pabugso-bugso. Nahirapan tayo. Silong muna kami. Ayan, dito na lang kami akyat. Kasi sobrang daming tao dun. Hirap kami umakyat. Ayan, dito.
Uh, couple date.
Bumili.
Dito na lang kami nagpunta sa maraming statwa ni Jesus. Yan. Pero yung sa likod ng mga picture namin, makikita nyo yung kamay ni Jesus. Maliit nga lang, hindi masyadong mapansin.
May naam naambo na naman. Ako po si Master. Bye bye dyan. Sa namin. Dumilim na naman. Pero okay lang. Blessing yung ulan. Exit na kami. Kainan time. Lucban.
Magkano ang suka?
Yan, pinagmamalaki ng Lucban yan eh. Suka, tsaka longganisa. Ayan, bibili si Utol.
Magkano sa ganito?
Ayan.
one twenty.
Ayan, bibili sila. Tikman daw nila. Tikim din kami nun. B, bigyan tayo nun, B. Ha?
Bente daw.
twenty. Ah, titikim kami ni Master. Ayan, oh. Titikim ni Master. Oh. Sige, kuya, kuha ka. Si kuya din daw kukuha. Oh. Tikman lang namin. Wala tayo pang bayad. Wala tayo pambayad.
Spicy ba yun?
Ah, pambayad. Kuha pambayad.
Meron ako dito, barya.
Kuya. Wala ito, B. Dito, B. No. Tikim, B.
Lucban.
Hmm, sarap.
Longganisa ng Lucban.
Sarap. Tinikman lang namin. Masarap. Pabili po, sarap daw eh. Mamaya bibili kami yan. Ang dami oh. Sarap. Oh. Ayan oh. Mm.
After namin makatikim ng longganisa ng Lucban, nakikita ulit kami. Chicken skin tsaka butcheron. So ayan nga, sabi namin tikman na rin namin.
Ah, tayo na naman. Butcheron? Butcheron ba yan? Butcheron? Sige. Sarap. Thank you. Sarap. Go.
Naghahanap talaga kami ng makakainan kasi di pa kami nag, nagla-lunch. Yung mga nadaanan namin, mga street food sa Lucban yun. Kaya tinikman na rin namin. Okay. So ito na nga, nag-order na si ate. Siyempre, kung sino nag-order, siya yung magbabayad. <laughs>
Order mo na lahat, B. Si ate bahala. <laughs>
Meron sa'yo wings, oh. May wings.
Kainan na, ang sarap naman. Thank you ate sa libre, sa uulitin. Ito pa pala yung isang pinagmamalaki ng Lucban, yung pansit habhab. Ayan, umorder din kami. Sarap daw yun eh.
After kumain, syempre going home na para makapagpahinga. Medyo malayo pa yung babiyahin namin. Tapos naulan pa. Galing ng mag-video ni Master oh. Iniikot-ikot lang yung cellphone. Pag nalaglag, todas. Wala pa kasi kami pambili ng GoPro eh. Kailan kaya ako magkakaroon nun? Pangarap ko din yun eh.
Stop over muna kami. Sakit ng puwet ko. Si Mate. <laughs> Natata eh. <laughs> Nauna na si ate, kuya. Sabi ko mauna na sila. Natatay daw si Master eh. No, mamadali oh, tay-tay na. Bilisan mo. <laughs> Guys, basang-basa kami. Easter Sunday kasi doon sa dinaanan namin, parang San Juan. Namamasa. Ayun oh. Tsaka malakas din yung ulan. Si Master, di naman masyado nabasa. Ako lang nabasa. Wala akong kapote oh. Si Master lang may kapote. Isa lang yung nadala kong kapote.
After namin makauwi, pahinga lang siguro ng mga ilang oras. Dadalawin kasi namin si baby sa puntod niya. Siyempre, magtitirik kami ulit ng kandila. Then, bibigyan ko siya ulit ng bulaklak. I miss you, Baby Lily. I love you. Love na love ka ni Daddy. Si Master, siyempre, moment nila ni Baby. Uh, nagkukwento siya kay Baby sa mga rides namin.
Oh.